Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. Lalong-lalo na po sa mga subscribers po natin na walang sawang sumusuporta sa aking channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, huwag po kayong mahiya. Libreng-libre po ang pag-subscribe po sa aking channel. Uh, i-update ko lang po kayo sa lagay po ng aming lugar, dala ng Bagyong Kristine. Hanggang ngayon ay baha pa rin po dahil nga minsan ay umuulan. Kaya hindi mawala-wala ang tubig dito. Siguro mga, mga tatlo, dalawa o tatlong linggo bago mawala to. Depende pa rin po sa lagay ng panahon. Dahil nasa medyo ga, ano ba tawag dito? Gabinti pa ang tubig dito sa may lugar namin. Ayan, napuno na nga ng water lily dahil sa kadadaan ng bako. Dahil nga yung gilid ng aming lote ay nilalagyan na ng river wall. Eh, pagdadaan nga sila, ang lakas ng wave ng tubig, ah, napupunta dito yung ibang water lily. Pero sa may mangga po namin, gabukong-bukong na lang po ang tubig. High tide pa po yan. Pero sa may banda rito ay medyo ah, wala na dahil nga halos isang linggo na rin na hindi umuulan sa amin, kaya medyo natuyo na. Siguro yung nasa sa banda roon ay hihintayin pa natin siguro mga dalawang linggo bago matuyo. Ayan, yung nakikita nyo po ngayon ay medyo makalat po talaga dahil hindi nga po kami makapaglinis. Dahil nga bumabalik, pag umalon eh bumabalik ulit yung mga basura, kaya hintayin ko lang talagang matuyo to. Pero sa may loob po dito ay medyo wala na. Pero wag lang pong mag-high tide. Dati kasi itong portion na to ay medyo malalim. Hindi ka talaga makakadaan dito. Pero ngayon dahil sa pagtatambak ng D P W H ng lupa mula sa ilog, ayan, medyo tumaas-taas na nga. Ah, meron akong access na ngayon sa, sa harapan ng bahay namin. At salamat na lang sa Diyos dahil hindi kami lumipat. Dahil ang hirap din namang lumipat sa evacuation dahil siksikan. Buti na lang med-, medyo hindi inabot ang loob ng bahay namin. Ah, meron naman kaming tubig at okay naman yung C R, ah, hindi pa inaabot. At sana nga magtuloy-tuloy na rin ang pagganda ng panahon para tuloy yun ng matuyo ang tubig baha sa aming lugar. At ayan po sa mga nagtatanong po sa akin sa F B, ayan po, napanood nyo po ang update sa aming lugar. Yan, maraming maraming salamat po sa patuloy nyong pagsuporta sa aking channel, Roderick Hernandez T V. At shoutout po natin si Simpleng, Simpleng Tao Vlog, Remar Suangco, si Margarita Lucido, si Carlo Aberilla, si Ate Cherry Umagap, si Nanay Eli Paraiso. Yan, maraming maraming salamat po. Thank you for watching.